Ang mga tunay na lingkod ng Diyos na nasa loob ng kanyang bayan, yung mga hinirang ng Diyos, meron silang kapanatagan sa kanilang buhay. Kaya napakahalaga na ang tao ay kabilang sa bayan na hinirang ng ating Panginoong Diyos. Kung ang tao ay nandoon na sa bayan hinirang ng Diyos, hindi siya dapat humiwalay. Hindi siya dapat umalis doon sa pagkakahirang ng ating Panginoong Diyos sa Kanya, sapagkat yung lahat ng mga bagay na sinasabi ng Bibliang pakinabang na tatamuhin ng tao, eh hindi niya matatamo pagka hindi siya bayang hinirang ng ating Panginoong Diyos. Kaya napakahalaga, mga kapatid, ng nasa kahalalan. Ngayon, na tayo ang kinikilala ng Diyos na kanyang bayan, na hinirang, eh tayo ay hindi rin aabandunahin. Hindi rin tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Kaya tignan ninyo, kumpleto tayo sa lahat ng ating kailangan. Tayo ay tutulungan, palalakasin, patatatagin, di ba? Kahit sa panahon ng kahirapan, aalalayan tayo, itataguyod tayo, papagtatagumpayin tayo. Ano pa kailangan natin, mga kapatid? Ang kailangan na lang sa atin, magtiwala doon sa pangakong yun ng ating Panginoong Diyos. Para nang sa ganun tayo, ano man ang ating masagupa, magagawa nating makalampas sa lahat ng iyon, sapagkat alam nating hindi tayo pababayaan, tutulungan tayo ng ating Panginoong Diyos.